Mga kaluluwa, huwag kayong magagalit sa akin. Bakit? Ako ba merong puot? Sila ang merong puot. Biruin mo, nananahimik na ako dito sa Europe. Tapos bigla ninyong ipapamass message na nagsasalita ako ng laban sa aral. Anong laban sa aral ang, ang, ang sinasalita ko? Hindi ba kayo niya natatakot sa Diyos? Biruin mo, tapos alam na alam na ninyo na ano, dahil nilive ko na yon na Pido Dida yung isang ano. Anong ibig sabihin ng Pido Dida? Kasi sabi nung isang kapatid na nagmamalasakit sa akin, wag mo na sabihin yung word na ano na ginamit mo. Sabi niya parang ang sakit sa tenga. Sabihin mo, Pido Dida na lang. Ano ba yung Pido Dida? Yung nangahalay ng mga bata. Biruin mo, K N P ka. Pinayagan mo na sumama sa iyong magpasalamat yung alam na alam mong nangahalay ng bata, Pido Dida. Kaya yung iglesia na yan ng M C G I, mga kapatid, uh, nagsasabi po ako ng totoo. Mag-research po kayo, tanungin ninyo, mag-imbestiga kayo sa Vietnam kung hindi ba totoo yung sinabi ko na yung kasama nung isang K N P ngayon is Pido Dida. Alam ko po mga kapatid, masakit sa kalooban na ma- ma- marinig yung totoo. Pero ako po, sinampalatayanan ko yung iglesyang itinaguyod at kinamatayan ni Brad Eli. Totoo yun. Nakakalungkot man pong sabihin na yung pong iglesia ngayon, yung M C G I ngayon, taliwas na po sa itinaguyod ng kapatid na Eli. Biruin mo, nagsisinungaling ka, alam na alam naman, pati yung mga kapatid. Pati yung mga kapatid na nagpunta sa Brazil, na nakita nila na meron talagang tindang alak doon sa restaurant ni Brad Eli, tapos ngayon nagsisinungaling ka. Pinasisinungalingan mo na ano, na edited lang yon. Ginagawa mong mga bobo yung mga tao. Mister Daniel Razon, anong klase kang mangangaral at sugo ng Diyos na kiniklaim mo? Nakakalungkot pong sabihin. Tapos ayaw mong pakinggan yung hinaing ng mga tao, yung mga kapatid sa Middle East, yung mga kapatid sa Australia, sa Asia, Oceania na napighati ng mga K N P mo. Tapos ipagtatanggol mo ngayon yung mga, yung mga K N P mo na, na wag niyong ku-questionin yung desisyon ng mga K N P ko. Bakit? Infallible ba sila? Daig pa nila ang Santo Papa ng Katoliko. Infallible. Eh, anong, anong ibig sabihin, ikaw mismo, Mister Daniel Razon, kinakalaban mo ang salita ng Biblia. Ano ba ang sabi ng Biblia? Sabi ng Biblia, walang matuwid sa lupa, gumagawa ng mabuti, hindi nagkakasala. Ikaw mismo, kinakalaban mo ang salita ng Diyos, Mister Daniel Razon. Ikaw mismo, sabi ng Biblia, Sabi ng Biblia, kayo'y sa inyong amang dyablo. Sino yung kayo'y sa inyong amang dyablo? Yung mga nagsisinungaling. Eh ikaw mismo, Mister Daniel Razon, biruin mo, <clears throat> yung mga nanonood ng ano ko, ng, ng live ko, yung mga nagla-like ng picture ko, ina- ina-assassinate ninyo. Mir Popshim.
Goodbye.
Goodbye. Na bakit mo nilalike yung ano, yung video ni Badong? Kaya yung mga palon, palamunin dyan sa Brazil, hoy, kayong mga palamunin dyan sa Brazil, <clears throat> lalo na yung mga ngayon lang na ano, napunta dyan. <clears throat> Huwag kayong ano, huwag kayong masyadong panatiko dyan sa iglesia na yan. Dahil kami, mas nauna kami sa inyo dyan at wala kaming ano, hindi ninyo mai, maisusumbat sa akin personally na pinakain ninyo ako, pinalamon ninyo ako, kulang pa yan. Doon sa serbisyong, serbisyong ano, ginawa ko sa pamilya mo, pamilya mo, Mister Daniel Razon. Ngayon, ako ang sasabihin ninyong walang utang na loob. Kayo ang walang utang na loob. Huwag kayong ganyan. Eh, meron nga akong ano, meron nga akong alam. Biruin mo, nasa Brazil kami. Muntik niya nang raping yung isang kapatid. Maghahatid lang siya ng pagkain. Maghahatid lang siya ng pagkain kasi po ang sistema po doon, pag nagluto si Brother Eli, pinapahatid niya sa mga kwarto-kwarto ng mga apo niya.